Ayan oh. Yan, hindi, hindi nga lahat ng katulong dito sa Kuwait makakaano ng among di maganda ito oh.
Ang pangit na ng ano ko. Ang kanina paglagay.
Tingnan nyo. Ano, tinitreat siya ng amo niya kasi mag-vacation siya. Binigyan siya ng pool, spa. Kasi uwi siya ng Pinas, di ba? Hindi nga lahat ng ng amo masama. Makakahanap ka rin ng mababait. Kaya yan oh. Ang swerte niya, di ba? Smile naman dyan, Day.
Hindi na nga ako pinapagtrabaho.
Ah, ganda pa ng room niya, oh. Di ba?
Hindi ko pa nga.
Ayan, oh. Di ba? Swerte niya, no?
Pag nadikit siya sa plancha, sunog.
Kita niyo. Hmm. Swerte niya, no? Swerte niya sa amo niya.
Kasi ano,
Para pagdating niya sa Pinas, o, di ba? Naka-manicure, pedicure siya. Pulang-pula.
<laughs> kaya kitang-kita po rin. Add mo ako para makita ko yung video. Video mo sa post.
Hmm.
I-add mo ako.
Ayan na, tapos na.
Oo, kain tulog ka. Bilisan mo kumain.
Ayan, tapos na. Ang kamay, ang kamay. One. Uwi na siya ng Pinas. Bakasyon. Nilibre siya ng amo niya. Ng manicure, pedicure. Mm, diba? Swerte niya.